Alam nyo ba ang tawag sa oil pump na nagpapagalaw ng swinger arm para mag-change over ang S-valve? Kung hindi pa ay tapusin mo ang video na ito dahil ipapakita ko rin sa inyo kung saan ba ito nakakabit o saan ito makikita sa concrete pump. Hindi lahat ng brand ng concrete pump ay gumagamit nito. Ang Junjin Concrete Pump ay may sariling oil pump na nagpapagalaw lamang o nagpapagana sa S-valve. Ito ang tinatawag na valve oil pump or accumulator pump. Ang mga mahalagang specifications ay makikita sa kanyang nameplate, katulad ng volume displacement, R P M, volume control, rotation, at iba pa. Ang lifespan ng valve oil pump ay umaabot po ng eight to ten years, depende po sa pag-aalaga at sa paggamit po ng concrete pump. Ang regular na pagpapalit ng hydraulic oil at hydraulic filters at siguraduhin ito ay walang mga contamination ay nakakatulong po upang mapahaba ang lifespan ng lahat ng mga hydraulic oil pumps. Okay, so tara tingnan naman natin kung saan ito nakakabit.
Ayan ah. Kapangin.
Ito po ang P T O gearbox. Yan naman ang main oil pump at sumunod po ang valve oil pump. Then itong dalawa ay double gear pump. Thank you for watching mga kapumpcrete. Please follow for more videos. Bye!